Dito na tayo.
Hi. Yan na siya na, hindi na na kwenta. Parang kaya lang kita. Gala ta magluwas. Magluwas, ano na. Wala pa. Oo. Yun po ni ano ni nanay ni yan yung namatay. At bigay na lang natin diyan sa ano sa lamay. Yung ano, si nanay. Condolence, nay. Magandang gabi. So, ah, masamang balita yung ano pala yung tutulungan namin ni Buddy Tisoy ay ano na, namatay na. So, kahit namatay na, bigay pa rin natin sa kanyang pamilya itong ano to, yung bigas at grocery. Yan, at dinagdagan na natin yan ng ano, ah, pansit, mga bihon para doon sa lamay ng ano niya, ah, padre de pamilya. Kasi kawawa naman, maliliit pa naman yung mga anak niya. So, sama, sana po, uh, samahan niyo ko hanggang dulo mga K.notskie friend. Alright. Mga K.notskie friend, at alis na tayo. Uh, punta na tayo dun sa pagdadala natin ng ano, uh, yung pamimigay natin dun sa namatayan. Yun, alright, at abang-abang lang kayo mga K.notskie friend. Pupunta na kami dun. Kasama ko si Michael. Alright.
Madilim ang gabi.
Duwa ang ilaw ko ay.
<laughs>
O, duwa ano.
Ayun. Orag man ang bestida.
Ito kalmo yan. Yan. Yan ang bahay nila. Yan. Ang bahay nila. So, punta natin doon sa chapel. Punta natin sa chapel, mga friend.
Ito na ikaw, kadako na.
Kaya nagsabi.
Ayan, maliwanag na channel.
O, ayan na po. Ayan na mga K.notskie rin. Tulungan natin.
Oh. Dito na tayo.
Ay. Ayan na siya na, hindi na na kwenta. Parang tayo lang hindi sa galat na magluwas. Magluwas, ano na. Ano ta? Oo. Iyo po ni ano ni nanay ni yan yung namatay. At bigay na lang natin diyan sa ano sa lamay. Yung ano, yan si nanay.
Ay, ulay na.
Condolence, nay.
Eh, kumaya na.
Ah.
Baga.
Iyo po.
Ngayon ka nabis.
Iyo po. Eh, tigala kaya na din. Inintay kasi natin mga K.notskie rin lumabas. So, lumabas siya, patay na kaya. Yun na, wala tayong magawa. Ganyan talaga ang buhay. Ano, nay?
Mala bagayan.
Oo. Ito po yung nanay niya. At yan po yung ano, yan ang ano niya, ang asawa niya, saka yung anak niya.
Eh, nga na nagduduma.
De, de po, de, bawal lang po yan ipaano sa ano ni, sa video. Ano mo lang, tignan mo lang, Kin. Tignan mo lang dyan. Wala mo lang sa mag-ina. Yan na yan. Bigay yan na ni ano na ni Tisoy Mix Traveler. Bigay niya yan. Uh, yung ano pa yan, yung nasa hospital pa siya. Sabi ko, humingi ako ng tulong sa mga ano, sa mga sa mga sa ano. Nagbigay man si Buddy Tisoy. Yan, binili na lang namin ang uh, grocery sa kabigas. Oo. Oh, pasalamatan mo na lang.
Salamat.
Oh, salamat na, salamat Buddy Tisoy.
Salamat po da.
Yan. Sige po, sige nay.
Oh, sige.
Uh,
Salamat.
Hindi na po kami. Salamat po.
S Asa ko po, K.notskie T V Official. K.notskie T V Official. Uh, tapos yan nagbigay po, uh, Tisoy Mix Traveler. Ano man po yan, YouTube man po yan, YouTuber man niya.
Ay, tapos na.
Po.
Nakakaragan po kita.
Ayan po.
Sige na po.
Thank you
Sige po.
<laughs> Sige po, salamat
po.
Tapos na po kami mag-ano.
po.
Oo. Yung atod ko lang ta. Ano yung nakain sa kuya? Sa katanay ko wala na nagbuwan. Tapos may man nga ni. Nag-i-start na sa ospital na. Ang ganyan ko lang na ano ni.
Ay, mama ko na
Hindi po nga ni. Sige po. Thank you na.
Salamat po. Ayan, pauwi na tayo.
Okay. At yan, uwi na tayo. Bye. Uwi na tayo guys, uwi na. At uh, pinabigyan natin yung ano, uh, galing kay Buddy Tisoy. Yun, maraming salamat Buddy Tisoy at sa buong team Kabady. Yan, at kay Ma'am Wailang, ah, Ma'am Ilang Ilang, shout out. Uwi na kami guys. Okay na? Okay na yan.